Nakanganga na, nakanganga.
Ay, shout out kay Sir Gabo. Oh, dali, oh.
Hey.
Yun, oh.
Oh.
Yan. Hindi makatingin. Hindi makatingin eh.
Oh.
Hindi makalingon. Isang peso lang ako eh.
Be, bitaw ka lang saglit.
Yo, oh, dalawang kamay agad.
Tapos naiwan ka na.
Grabe.
Yun yung manggugubat nandito dito.
Oh, bagsik ko. Ang ina, bagsik.
Kumis, kumis na naman, oh.
Okay, eto na. Yan na, naglandi ka na.
Hmm?
<laughs> Naghali ka na.
Kumis na naman, oh. Hi, guys.
Gali ka na na.
Laplapan na naman.
Yung po, yung mga gagong sira ulo, nagpangit-pangitan na naman.
Para lang eh.
Kala mo, lagi din naman nagkikita sa opisina, parang mga gago lang.
Tusok sa likod.
Yan, guys.
Ayan ang mga
Parang yung papunta tayo ng ano?
Shoutout nga pa pala kay Sir Gab, yung nagbibideo sa unahan.
Ng tunnel, no?
Shoutout nga pala kay Sir Gab, yung nagbibideo lang, oh.
Hey!
May...
Nice one.
Hi, guys. Oh, dali, dali, oh.
Tapos may gubat.
Galing nga dito.
Magtitrail kami. Yan po, guys.
May ganyan ba sa Team two, pre?
Wala.
Wala! Team one lang may ganyan.
Yung pahirapan sa Team one.
Sir na lang pumunta rito.
Ang ganda ng forma ni Kuya, no? So, pang S M.
Yung mga lang available na.
Hi, guys.
Grabe naman yan, no?
Oo.
Yan, oh. Si Engineer Charles.
Eh.
Yung mga gago lang. Yung, yung mga, yung mga Team one na mga gago lang.
Ah,
<laughs> Yan, oh. Hi, guys.
Ganda dito.
Yung.
Dito masarap pag ano, may ano. Salo mo yung way. Dito yung ano yun, no? Yung may sisilip din naka ano, wrong turn.
oh, tapos biglang bumibili sa takbo yan.
Bigla akong papanain.
Biglang bilis siya tumakbo.
Oh, dito gina... Lagi ba pinagsushootingan to, Sir Gab?
Ha?
Lagi ba pinagsushootingan to? Oo.
Ang diwata sa labungan daw.
Ayun! Ang diwata sa labungan.
Ay, announcer na naman. <laughs> Mag-announcer dito.
Grabe. Yun, guys, may nagsushooting po dito. Ang diwata sa labungan.
Guys, malapit na po tayo. Ano? Mura na kami sa ano. Sa pick up. One.
Ang kadouble po niya ay diwatang nagtalop ng labong.
Hindi no, dito lang yung gubat.
Ha?
Hindi mainit, hindi nakakapagod kahit mga...
Yun oh.
Meron dito Mister D I Y.
Oh, Mister D I Y dito.
Hi guys.
Mister D I Y, meron dito guys. May naligaw. May naligaw. May nagtayo ng branch dito, Mister D I Y.
Mister D I Y. Mister D I Y yung
Ang galing ah. Mister D I Y. Lahat ng needs mo nandyan.
Guys. Ito po sila, sila pa guys, magta-traffic po dito sa pupuntahan namin guys.
pababa to, pababa.
Kaya po naka-best po sila, magta-traffic po sila dyan sa baba. Yan guys po, bumaba na po guys.
Pababa
Pabado ko.
Pero ah, may ano rin pala eh. May daanan pala para lang sa gulong.
Ay, oo. Meron pala, may simentado.
Oo.
Oo, may simentado nga.
No? Para ano.
Oo. Pag nagutom, may saging ha. Huwag kayo magpapagutom, meron saging dito sa likod.
Wala yun yung
Sabi ko ano, di kumakahoy.
Oo nga, malumot dito.
Malumot.
One, dalawa.
Yung masimento pero malumot.
Tsaka malaki kasi ang makina ng ninyo eh. Kasi dun sa amin eh.
Hindi, pares lang. Pero four by two, four by four kasi ito.
Oo. Guys, trabaho lang guys.
Field trip dito. Trabaho.
I'm on vacation every single day.
Guys, trabaho lang.
Trabaho ba ito kayo na?
Yun oh.
Field, field trip to eh.
Trabaho lang.
Ano ito field trip?
Oo.
Kami.
Yan guys, oh. Wala po sa mall ito.
Vacation. Sa mall.
Wala sa mall ito.
Wala sa mall.
Oh.
Nasa mall.
Wala sa mall. <laughs>
Someone.
Ikaw. Sir Gabriel. Sir Gabriel lumasikat.
Ikaw someone.
Shout, shout out kay Sir Gab, you know.
Sir Gab, narinig ko lang.
Hi guys.
Oh.
Pakipalo na nga po si Sir Gab dyan sa ano. <laughs> Sa team.
Pakipa, pakipalo sa puwet ka mo.
Sa <laughs> Pakipalo po sa pet. <laughs>
Buho yun, di ba kayo, nurse? Buho yung ganyan.
Oh, buho. Oh, buho.
Alangan.
Charles, baba.
Sabi mo madulas pa, no?
Bubuhatin yung kahoy.
Alangan. May kahoy dito.
Oh, kailangan talaga kargado ka dito talaga, no?
Ay, ay, sir natin, tatayo.
Di na, di na kailangan siyempre, kargado ka na eh.
Tatayo. Wala.
Oo nga, eh, kargado, kargado na tayo eh.
Reaction video.
Sabi ni Sir Gab, eh, kargado na daw, oh.
Oy, reaction video!
Hi guys. Hmm.
Reaction video.
Ayan o, eh!
Eh, saya-saya.
Tayo, reaction video!
Hmm. Oo, parang mga gago lang. <laughs>
Uy! Ano, may mga dito oh.
Hi guys.
Wala pa. Saan yun, sir? Dun sa baba?
Ito, lalakarin natin tayo, mga ilang metro.
Dito. Maglalakad pa tayo dyan pababa, mga isang oras pa.
Ah, okay.
Ano?
Huwag na kayo mag...
Buti-buti mong tao ba?
Hmm. Eh, sorry.
Sir, eh, yung parte na eh.
Hmm. Sir Gab, oh.
Saan yun, sir? Dito?
Dito.
Ha? Ano yan?
Doon pa, doon pa, sir?
Dito.
Dito tayo, dito, dito.
Kaya pala.
Kuya, dito tinuro eh.
Iba talaga, iba talaga ang malakas.
Ay, nagtuturo.
Iba talaga ang conquest talaga.
Ganda ng suot ni Kes, mga
Konsi.
Grabe oh.
Konsyal na maghanap ng kabote.
Oh, ano grabe.
Nakaputi pa ng sapatos.
Kawawa yung sapatos mo, Brad.
Hanap ko yung kabuti dito eh.
Oo, ina.
Ha?
Nakaputi pa.
Pagdating doon.
Ba't kasi sumama pa ako?
<laughs>
So Sir Gab eh, mapang, mapang-akit ito eh.
Ay lang, eh, pang-content ka naman eh.
Ay, lumubog agad oh. Ingat ah, magmadala.
Hmm. Ay.
Tayo sa ramin to eh.
Tayo natin si paring Mike.
Diyan ba kami sa video mo?
Almost mga ano.
Video mo kay Nes, para ano.
Almost mga one hundred fifty years old na puno to.
Grabe naman,
Story kayo mamaya kay Nes.
Oh.
napakalupit.
one hundred fifty, almost mga one hundred fifty years na puno.
Grabe naman scientist. Grabe, ang galing talaga sa mata.
Oh.
Galing sa mata.
one hundred fifty puno yan. Oh.
Grabe yun.
Oh.
Ilaw yung pulo, nag-ilaw.
Oh. Hindi po nayayapos ng oh.
Daan mo lang yan. Kursonada yan.
Mga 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 anim pong anim pong kasing di pa ni Charles, hindi pa po mayayapos yan.
Pagkatan lang yan konti, sir. Yan. Oo. Oh. Ay.
Pero sa amin ni Sir Gab, mga tatlo lang. Kaya na namin yan. Pero si Charles anim.
Ang dami ko ah. Doble.
Hmm.
Ganito just yung dinaanan namin ni ano, Sir Dex.
Sino? Game na yung video mamaya yun.
Sir Dex nung pumunta kami sa source.
May ano ah, Moby.
Tinik. Baka matinik kayo ha.
May Moby.
Butas yung sapatos niyo dyan.
Ma-injured ka agad dyan pag napaka mo yan.
Hmm.
Pwede ka niyan.
Oh, taas ang paa mo, taas ang paa mo.
Nakaka-injured yan eh. Itataktak ko yun sa akin.
Ay, oo din ah.
Hindi, iyapak mo sa sapatos ni Kenmer.
Minalusot pala talaga dito yung motor eh, no?
Iyapak mo sa sapatos ni Kenmer.
Uy.
Grabe, madulas.
Ay, madulas.
Uy!
Ito. Lupit ah.
Kasama ko mga vlogger.
Yan guys, oh. Yan oh, parang, yun po yung parang mga gago lang.
Guys. Ah, paano? Maputik ah. Maputik guys ah.
Ito, saktong-sakto yung sapatos niya, pang hiking talaga.
Yan guys. Oh. Ayan guys, oh.
Oh.
Nagsam nagsama-sama, nagsama-sama yung par...
Ganda talaga ng sapatos na nabili ni Kuya Nars, oh, pang trekking.
Tama lang.
Mga
Minsan lang magsama-sama yung mga gago eh. Marami dyan matitino, pero mga gago minsan lang magsama-sama. <laughs> Yung pa pinaka-leader namin na sa una, Sir Gab. Dati po mabait yan, nung napasama sa team mo, naging gago rin eh.
Si Raulo.
<laughs> Nung nakilala namin yan, sobrang bait yan eh. Oh.
Ayan, kulay brown na yun. Ito. Maputik to ah. Pang trekking talaga.
Buti P C Charles, pinapayagan pa ng girlfriend niya kung saan nagpupunta.
Pre.
Dapat to hindi pinapayagan kung saan pumunta eh.
Legal, legal tayo.
Ha?
Legal, legal tayo eh.
Legal ba?
illegal. Doon tayo sa illegal.
Uy, ano, mapu madulas, madulas.
Doon tayo sa illegal.
Ito, puro kiwi to.
Ano?
Ano ba yan?
Testing, ah, oh.
Oh, yan nga. Oh.
Anong prutas yan?
Yung tibig.
Ano lasa niyan eh? Ano? Para bayabas?
Ano, siya pa. Para siyang apple.
Ay, ganun.
Oo.
Kainin mo nga yun, nalaglag.
Eh, wag yun.
Ito, dito ako yan, tumapak.
Dapat tinantay mo ako dyan, Charles.
Texture niya, parang mansanas din. Kuya Nars.
Tinuntong ko yung sapatos mo.
Kuya Nars. Kuya Nars, yung texture niya parang mansanas din.
<laughs> Ay. Oo, parang ano siya. May buto-buto maliliit.
Anong tawag dyan?
Alam mo yung parang dragon fruit?
Hmm, ah, ganun.
Yung ganun.
Ito, inuna natin to, sir, no?
Ay, pati balat niya kinakain.
Nakita ko lang, oh, kinakain naman balat. Hugasan lang.
Ngayon ko lang nakita yun. Ang tawag doon niya?
Tibig.
Tibig.
Oo. Di ba matubig yan? Pag nasa bundok ka, tapos nauuha ka, tapos puputol ka lang ng sanga niyan, mamaya may tubig na yan.
Hindi, hindi pa na, hindi ko pa na ano yan. Ah, kaya. Hmm, kaya tibig ang tawag.
Oo.
Sa team two? Sa team three?
Wala.
Wala, wala sa mall dito.
Wala nito sa ano, wala sa Padilla building nito.
Sa mall.
Wala sa Padilla building.
Guys, wala.
Ganda na ng puno dito.
Yun ba yun niya?
Charles, antay mo ako, Charles.
Dating white, magiging brown. Check natin mamaya yan.
Magiging kakulay na niya yung sapatos niya.
<laughs> Oy, kailangan mag-ingat, oy. Charles, antay mo ako. Tuntok ko sa paa mo.
Dito kayo dumadaan dyan, no, sa ginugulungan ng motor.
Tumuklaw ah, takmain sa league pare.
Tap.
Akmain sa leg, bato kay Kenard.
Dalhin, dalhin sa ano, pinakamalayong ospital.
Eh, hagos yun sa ano.
Ah, dito.
Marami sila ditong ganito, oh. Yung ano.
Ganito yung dinaanan namin yan, ano eh, ni Sir Dex.
Ha?
Yung may ganito lang sa Catbalogan.
Yan, oh, marami siyang ganyan din, oh. Yung malalaki, yung malalaki kinakain yan, di ba?
Sa Catbalogan niya. Di ko alam.
Kinakain niya yung malalaki daw niyan.
Alam ko yung kuhol, pero di naman kuhol yan. Yung sa ilog.
Oo.
Layo-layo rin pala eh, no?
Mait.
Uy.
Tulog yung safety shoes natin.
Sumasabit kaya yung ano ng ano mo.
Dapat, dapat pala ano eh.
Dala akong ganito.
Kaya maganda.
Nagdekolor ka.
Dala na.